Naiwan ka na ba sa ere? Minsan, masasabi natin na ang unfair dahil hindi tayo yung lumapit sa kanya. He made us fall in love with him, tapos bigla-bigla niya na lang tayong iiwan sa ere. Yung siya yung pumasok sa buhay natin, tas bigla din palang aalis. Na parang wala lang kayong pinagsamahan, na parang hindi kayo nagmahalan. Nakakainis, diba? Yung akala mong may patutunguhan yung relasyon yung dalawa. Na wala na talagang iwanan. Pero nagawa niya pa ring ika'y palitan. Hindi mo alam kung ano yung mga pagkukulang mo. At ang bilis niyang makalimot sa mga pangako niyo. You even tried to reach out sa kanya. Pero ramdam mo na ayaw na niya talaga. Active now, pero walang reply mula sa kanya. Yung alam mong nilolong press ka lang para mabasa niya yung message mo. Pero alam mo yung nakakainis? Yung kahit alam mo naman na iniwan ka na, na hindi na ikaw yung gusto. Pero pinipilit mo pa rin yung sarili mo sa kanya. Siguro, ganyan talaga. Kapag mahal mo, lahat kaya mo talagang gawin para sa kanya kahit hindi na kayong dalawa. Marami kasi yung nagnanais na baka bumalik muli. Na baka meron pang second chance. Na baka nga magkakabalikan pa kayong dalawa. Pero mahirap at masakit talaga eh. Nag-overthink ka kung paano kaya kung kayo pang dalawa. Malipayon pa siguro mong duha. Pero kung mas gipili gyud niya siya kaysa sa imuha, well, dawato na lang nato na. Take note to never force anyone to stay in your life because if they really want you, they will stay. Because staying is a choice. We can force someone to give efforts to us. Hindi natin mapipilit yung isang tao na papagaanin yung nararamdaman natin araw-araw, especially kapag down na down na tayo. Og di ta makapugos sa usa ka tawo nga duyugan ta sa tanan natong gusto.
You know what? Action, efforts, and love can't be forced. Tandaan to never try to control someone. If pinaramdam niya sa'yo na meron ng bago, well, iwasan mo na. If ginapakita na gani niya sa imuha nga dili diay love ang iyang gusto sa imuha, apan ang mga material nga butanga kaya nimong ihatag sa iyaha, then leave. Sabi nga nila, you don't deserve someone in half measures because you deserve all. This is Emotions Going Wild, and you're with Sugar Dolly, your Hugot Babe, on 103.1 Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.